Wala naman sigurong taong gustong mabigo, di ba? Pero kahit inaayawan ito, eh bakit nga ba nangyayari ito? Isa na sa dahilan ay ang mga maling kinasanayan, kabilang na ang padalos-dalos na pagkilos at saka pagdedesisyon. Sa pagsasalita, madalas makapahamak to. Yun bang nauuna yung masamang salita bago nag-iisip, kaya bandang huli, napapahamak. Isama na natin yung pagiging judgmental. Yun bang padalos-dalos sa paghusga sa pagkatao ng iba, pero bandang huli, mali pa lang inakala. Sa pagdedesisyon, ganun din. May mga taong gigil na gigil magdesisyon, kaya nauuwi sa mali. At meron namang mga tao na nananalangin nga, pero minamadali naman ang panalangin. Yun bang nananalangin para lang masabing nanalangin, kahit na parang buo naman na ang isip sa gagawin bago pa kinonsidera ang pananalangin. Delikado yan. Kadalasan yan ang dahilan ng maling desisyon. Ikaw ba nakaranas ka na ng pagkakamali dahil sa gigil o padalos-dalos ka? Di ba? Madalas pagkatapos mong magawa ang aksyon o desisyon, eh para kang binuhusan ng malamig na tubig pag na-realize mo na sablay ang ginawa mo. Ang sabi ng Bible, ang gawaing plinanong mabuti at pinagsikapan ay patungo sa kaunlaran. Ngunit ang gawaing padalos-dalos ay maghahatid ng karalitaan. Hindi masama ang magplano at pag-aralan ng mga hakbang na gagawin. Sa pamamagitan kasi nito ay natitiyak natin na maayos ang kalalabasan ng mga kilos natin. Usually pagkagigil, pag nauntog saka titigil. At yung padalos-dalos, titigil kapag sumablay at naging hikahos. Ang gigil o pagiging padalos-dalos ay hindi nakakabuti at ito ay indikasyon na hindi tama ang proseso ng ating pagpapasya o aksyon. Mas malaki ang posibilidad ng pagkakamali kapag ang gigil ay hindi tinigil. Nawawalan tayo ng tamang perspektibo at madalas sinasalamin nito ang bahala na attitude. Iba pa din ang hinog sa panahon, ika nga. Yung desisyon na alam mong babad sa panalangin. Yung mga galawang laging sa Diyos isinasangguni. Tandaan mo, mas maraming masasayang kung ayaw mong pigilan ang gigil at mas malaki ang pakinabang kung ang pagkilos ay may gabay at patnubay ng Diyos. Asa ka pa?